Uy, tol, doon ako sa sementeryo. Ikaw, saan ka?
Dito na lang ako. Ako nang bahala dito, tol.
Sige, tol.
Tayo'y magmumotor sa mga kalsada ng Siquijor at magsigawan tayo na parang nasa horror. Tayo'y makatay ng tao sabay, isa lang at iadobo. Huwag ka lang magsabi ng totoo. Ibabalik kita ng buong buo, pangako yun sa'yo, sa'yo lang ang puso ko. Kahit kainin mo, magdodroga tayo, kimi lang bawal yun. Di ako masamang tao, pumapatay lang ako ng kalungkutan ko, pati ng sa'yo. Ibabalik kita ng buong buo, pangako yun sa'yo, sa'yo lang ang puso ko.
Iba yung dulot mo sa akin. Mas komportable ako sa aking sarili. Di ko kailangan magpanggap. Ramdam ko sa mga mata mo ang pagtanggap. Tinutulak mo akong maniwala na wala akong hindi kayang gawin. Tulad ko, pag-ibig nga ay kanibalismo. Ngunit hindi sa dahas ng ngipin, kundi sa matamis na pagsuko. Isusuko ko ang sarili ko sa'yo.
Ko.
Kahit kainin mo. At hahalik ka na, may lipstick na dugo sa labi kong punong-puno ng pag-asa ko sa'yo. Kanibalismo, di ka matiis. Kapag inalis mo, ika'y mamimiss. Di nagmamalinis, o ika'y mamimiss. Di ka matitiis. Tatlo na sais. Pag-ibig mong kay tamis.
Andres, tumalab ba yung plano? Mayroon na ba tayong pagkain ngayong linggo?
Hindi. Hindi ko ginawa. Hindi ko kayang gawin kay Liv. Huwag mo siyang gagalawin. Oras na malaman kong ginalaw niyo siya, ako makakalaban niyo.
Paano na yan ay? Magagalit si Pinuno.
Wala akong pakialam. Kahit wala pa kayong kainin ngayong linggo, humanap na lang kayo ng ibang pagkain niyo.
Di ka matitiis. Tatlo na sais. Pag-ibig mong kay